Magandang araw, Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Ngayong araw, check natin kung ano ang mensahe sa'yo ng mga baraha. Pero linawin ko lang, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Pre-shuffle na po itong mga cards, so check natin kung ano ang mensahe sa'yo, Earth Signs. Meron tayong The Lovers. <clears throat> Meron tayong The Star. At meron tayong Queen of Wands. Okay, check natin kung ano makikita natin. Earth sign. Nakikita ko dito Earth sign sa Queen of Wands, tapos dito sa The Star, na marami kang, uh, wait, excuse me po. Marami kang, uh, marami kang tawag dito, marami kang choices. Okay, marami kang choices, marami kang pwede pagpilian pagdating sa pag-ibig. Kasi maraming ano sa'yo, marami na attract sa'yo, marami na liligaw sa'yo. Okay? Dahil nga Queen of Wands ay nurturing, nurturing energy, at uh, confident. So, iniisip talaga nila na parang ano ka, parang uh, napakaswerte nila pag uh, ikaw yung naging karelasyon nila. Lalo na kung ikaw yung napangasawa nila. Kasi ikaw yung tipo ng uh, tao na gusto mo pag naging kayo, naging mag-on kayo, dire-diretso na. Yun yung gusto mo mangyari. Dire-diretso na na mag, kayo na magpapakasal, kayo na yung makakatuluyan hanggang uh, sa pagtanda. Yun yung nakikita ko dito. Kasi gusto mo ng ideal na relationship eh. Na mangyayari naman, Earth sign. Ang kailangan mo nga lang piliin, ito ang sinasabi dito na ang pinaka-compatible sa'yo ay fire signs. Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? Ang kailangan, ang kailangan mong piliin ay fire signs. Pareho nyo manunurture yung isa't isa, pareho nyo iaangat yung isa't isa. Na para bang yung love story nyo, para bang uh, napakaganda. Na, magiging napakaganda ng kwento ng uh, pagsasama nyo, ng magiging buhay nyo. Na maraming mainggit sa inyo. Yun ang nakikita ko dito. Earth sign. So, pinapakita rin sa akin dito na Kailangan mo maging vulnerable. Okay, wag mo masyad kasi pag masyado mataas yung confidence mo, 'di ba? Mataas yung confidence mo, na-intimidate yung iba sa'yo. So, kailangan mo ring ngumiti kasi ma- parang masyado kang seryoso eh. Alam mo yun, confident ka, masyado kang seryoso, hindi ka ngumingiti kasi iniisip mo na na kapag ngumiti ka, iisipin nila mabait ka. Alam mo yun? Na kapag ngumiti ka, baka mag-take advantage sila sa'yo. So, para bang ngumingiti ka lang talaga sa mga taong uh, close ka. Close sa'yo. Doon ka lang ngumingiti. Pero sa mga taong hindi mo kakilala, sa mga taong hindi mo ka-close, masyado kang seryoso. So, kailangan mong uh, ngumiti, kailangan mo maging vulnerable, kailangan maging open yung energy mo. Tulad ng sinasabi ko, marami kang choices, marami nanliligaw sa'yo, marami attracted sa'yo, pero yung karamihan sa kanila, kahit compatible sila sa'yo, maganda yung magiging pagsasama nyo, medyo na-intimidate sila. Okay? So, kailangan mo maging uh, mas open. Yun ang lumalabas dito. Tandaan mo, earth sign, fire sign ang pinaka-the best sa'yo. Yun ang lumalabas dito. Okay, check natin kung ano pa makita natin. Meron tayong uh, The Tower. Meron tayong uh, Six of Cups. Wait. Meron tayong six, six of Cups. At meron tayong Prince of Swords na naman. Kanina pa lumalabas to. Ah, wait. Sorry. Prince of Swords. Ah, Knight of Swords. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Earth sign. Kanina pa lumalabas to. Excuse me. Nakita ko dito Earth sign sa The Tower at dito sa Six of Cups na may isang tao sa nakaraan mo, sa past mo, na magkikita kayo ulit. Okay, magkikita kayo ulit na parang babaguhin ng tao na to yung mundo mo. Okay, yung sitwasyon mo, babaguhin ng tao na to, ng, ng tao na to sa past mo. Ayun nga, Prince of Swords. So, malaking pagbabago yung dala nito. Malaking pagbabago yung uh, mangyayari oras na magkita ulit kayo, oras na na puntahan ka niya, ganyan. Magbabago yung mundo mo. Na parang yung mga paniniwala mo, mababasag eh. Mababago. Okay, yun yung nakikita ko dito. Kaya lang nga, magdudulot naman to ng matinding kaligayahan. Okay? Matinding kaligayahan yung idudulot sa'yo ng tao na to. So, pwedeng ex mo to, pwedeng ex mo, o pwedeng uh, kaibigan mo na matagal mo nang hindi nakikita. Pero kung ex mo to, pwedeng maging cause siya ng, uh, kung may karelasyon ka, pwedeng maging cause siya ng paghihiwalay nyo ng karelasyon mo. Okay? Kasi pwede kasi yung karelasyon mo, hindi ka naman niya napapasaya, na para bang uh, kaya lang naging kayo dahil parang mataas yung utang na, utang na loob mo sa kanya, marami siyang naitulong sa'yo. Ano siya, parang tawag dun, may tawag dun eh, sa, para bang, uh, ay nga, utang na loob lang. Hindi siya pagmamahal, kundi utang na loob lang. Pero etong tao na to, talagang mahal mo to. Talagang mahal mo tong tao na to, then babalik na siya sa'yo. Okay? Pero ang sinasabi nga rin dito, uh, ayusin mo yung, kung makipaghiwalay ka dun sa, sa karelasyon mo ngayon, maging maayos. Kausapin mo siya ng maayos. Hindi yung bigla, bigla ka na lang aalis. Okay? Huwag yung biglaan ka na lang mawawala sa buhay nung karelasyon mo ngayon. Kailangan mag-usap kayo, kausapin mo siyang mabuti. Hindi ko naman nakikita dito nasasaktan ka niya kasi wala man ako nakikitang wands, hindi siya magti-take ng action. Malulungkot siya. Kung ano, madidepress siya. Dahil nga attracted siya sa'yo, mahal ka niya. Pero isipin mo yung happiness mo. Isipin mo yung kaligayahan mo. Okay? So, babalik na yung uh, ex mo sa'yo. Yun ang nakita ko dito. Okay? Huwag niyo pong kalimutang uh, mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin pong kalimutan yung click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Okay, hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. Mag-ingat kayo palagi. God bless you.